seventy-eight, sir? Taga saan kayo?
Alam ba ba, sir?
Sige, sige.
May nakita lang na,
Balikat, bumagsak.
Oo, balikat.
opo, nakita lang po namin kayo sa live eh, kaya naghahanap po kami ng,
Punta pa, balikat ang ano.
Hindi bali.
Pre, abante, pre, abante mo ito, pre.
hindi naman po, parang lumubog na lang po yun.
Lumubog. Dislocate.
Parang po.
<clears throat> Wala bang x-ray? Ngayon lang araw yan?
Ngayon lang po, kanina madaling araw lang po.
Sige, dalhin nyo na. Ano natin?
Kaya ako na mag-ano.
Uh, emergency po ito ngayon na araw, ha? Uh, madaling araw daw na dislocate. <coughs> Hindi ko alam kung dislocate to. Tingnan natin, ha? Kasi matanda na to, seventy-eight years old.
Aray!
Oh, tandaan lang, ha?
Oh, teka, teka, teka.
Ano, emergency po to today. Yes, uh, taga Calamba, Laguna, no? Ay, Chipeco pa, oh. Yung nasa likod, no? Kasi ang mayor dun ay Chipeco. Sige, dislocate shoulder to.
Hindi, ako mag-
Emergency po yan. Ayan, ang tanda na, oh. Tingnan natin kung makakaya ba to. Sakit na eh?
Oo. Oh, oh.
O, sige, no.
Tissue lang, tissue lang, ma.
O, gagawa ng paraan.
Aray!
Yo.
Aray ko!
Oh, hindi pa masyado yan, ha?
Oh, oh.
Tissue lang, ma.
Aray ko.
Ayan, no.
Masakit talaga yan.
<clears throat> Sige, ikot-ikot natin.
Aray ko. Oh.
Ito, masakit sa kanya, ha? May clavicle, oh.
Oo.
Pagpaga, oh.
Oo. Oo, kanina, kanina lang kang umaga eh. Ang paga na kaagad. Aray ko.
Mahirap mag-adjust ng nasa wheelchair. <laughs> Kasi dapat nakahiga to.
Ano?
May gagawin ako.
Gusto niyo po higa natin?
Ipupush. Ipupush
Pero
Oh, yan.
tong
hindi po kasi siya makakadiretso ng...
Sige, sige, gawin na. Higa talaga, boss.
hanggat maaari sana.
Oh, sige, ma. Ikaw na lang.
Oh, hindi, hindi ko kaya.
Hindi mo kaya, Nay?
Ma, ayun.
Hindi ko kaya.
Bubuhatin ka namin.
Ito, oh. Grabe din ang pagka nito, oh.
Paano maaayos yan lang?
Walang, ah, ito, hindi ito maayos.
Hindi, kumbaga yung sa
Ako pa yun. Kasi, clavicle, walang nakahang to. Huwag na huwag iaayusin yan. Delikado yan. Magkaka-fracture po tayo dyan.
Na.
Aray ko.
Saan masakit, Nay?
Ay, anak.
Sige, wala.
Saan, Nay? Masakit, Nay?
Saan masakit daw, ma?
Ito, masakit.
Balikat.
Balikat niya?
Oo.
Itong leeg.
May leeg, bandang, bandang leeg, bandang leeg.
Itong leeg.
Oh, ganoon din, oh, masakit, oo.
Ito. Masakit talaga ito. Gawa nito.
Oh. Ay, ay, aray ko.
Alin?
Ito, masakit to?
Ang sakit na yung pagkayadiinan.
Ito, kita ko sa live.
Ay, aray ko. Ay, aray ko.
Siksik.
Hindi ka sumilip.
Aray ko. Aray ko, anak.
Sige, ganyan lang, Nay.
Pang, Panginoon.
Mm, sige.
Ang sakit!
Mm, hindi pa.
Sige lang, ma.
Aray!
Oh, yun na.
Sige, sigaw nyo lang. Sumigaw lang kayo.
Ay!
Uh, inhale.
Itodo nyo. Sige
In hinang
Ay!
lang.
malalim.
Ah!
Yan, hingi lang.
Ah!
Sige lang,
Aray!
Isa pa.
ma. Sigaw lang kayo.
Ah!
Sigaw nyo lang.
Aray!
Sige lang.
Aray!
Sige lang po, sorry.
Aray!
Sorry, ma.
Malagotok na.
Sorry po, sorry.
Ah,
Narinig niyo, Nay?
oo.
Sorry ma, sorry!
Grabe.
Ah, oh, oh, salamat Panginoon.
Okay. Salamat, Panginoon.
Ah,
Nawala yung sakit, nawala yung sakit.
<laughs>
ay, masakit pa din.
Pero may lumagotok.
Oo.
Pero lumagotok na.
Lumagotok na, lumagotok na.
Eh, po, hindi yan ng Panginoon.
Oo naman, syempre. Mabuti ang Diyos.
Ay, Panginoon.
Nay, kamusta yung lagutok, Nay?
Oh, mabuti.
Mabuti, Nay. Grabe ka, sakit, Nay.
Oh, hindi man, naka, parang kaya na.
Kaya na? Gumaan na? Oo.